Aries, ang idasal ngayong araw, na magkaroon ka ng karunungan sa iyong trabaho, lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon, at sigla ng katawan upang magampanan ang iyong mga tungkulin. Ang liwanag ng araw ang nagsisilbing gabay at paalala na ikaw ay patuloy na pinagpapala. Amen. Taurus, ang idasal ngayong araw, na mapalawig ang iyong pasensya sa anumang sitwasyon, lalo na sa mga mahahalagang gawain tulad ng paglagda o paggawa ng desisyon, naway mag-abayan ka ng mga bituin upang magkaroon ng maayos na araw. Amen. Gemini, ang idasal na palaging maging malusog ang iyong pangangatawan at maging maingat sa mga gagawing desisyon, naway ang sikat ng araw ay maging simbolo ng gabay at proteksyon para sa iyo. Amen. Cancer, ang idalangin na magawa mong tumulong sa iyong pamilya at mag-abayan ka sa mga dapat mong hakbang ngayong araw. Ang liwanag ng mga bituin ay nagsisilbing paalala na ang bawat gawa ay may kabuluhan. Amen. Leo, ang idasal na mag-abayan ka upang maiwasan ang mga padalos-dalos na desisyon at magkaroon ng maayos na pakikipag-usap, lalo na sa iyong pamilya. Ang sikat ng araw ay patuloy na gumagabay at nagpapalakas ng iyong loob. Amen. Virgo, ang idasal na maging maingat ka sa paggawa ng desisyon, lalo na sa mga bagay na kailangang pag-isipan ng mabuti. Hilingin na laging magkaroon ng patnubay upang masigurado ang tamang hakbang. Ang mga bituin ang nagbibigay sa iyo ng gabay. Amen. Libra, ang idalangin ang iyong kaligtasan sa anumang biyahe at ang iyong talino sa trabaho upang magampanan ng maayos ang lahat ng tungkulin. Ang liwanag ng araw ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa iyo. Amen. Scorpio, ang idasal na maging maingat ka sa iyong mga gawain sa loob ng tahanan at maging mapagpasensya sa pakikitungo sa mga mahal sa buhay. Ang mga bituin ay patuloy na nagbibigay ng liwanag sa iyong landas. Amen. Sagittarius, ang idalangin ang iyong maayos na pakikitungo sa mga kaibigan at ang pagiging maingat sa paggastos. Hilingin din na mapanatili ang kalakasan ng iyong pangangatawan. Ang sikat ng araw ang nagpapahiwatig ng proteksyon at biyaya para sa iyo. Amen.
Capricorn, ang idasal na maging maayos ang komunikasyon mo sa iyong mga magulang at magkaroon ka ng mga ideya kung paano mas mapapasaya ang kanilang buhay. Ang liwanag ng buwan ay sumasagisag sa iyong patnubay at inspirasyon. Amen. Aquarius, ang idalangin ang iyong pagiging maingat sa mga tukso, lalo na sa paggastos o sa mga maling desisyon sa pag-ibig. Ang sikat ng araw ang patuloy na nagbabantay at gumagabay sa iyo. Amen. Pisces, ang idasal na maging ligtas ka sa iyong hanap buhay, lalo na kung ikaw ay nagmamaneho, at patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan sa anumang gawain. Ang mga bituin ay naglalagay ng liwanag sa iyong landas. Amen.